Tsaka nga pala mga kabady, may napansin ako. Ito. Yan sila. Napakarami. Mga tahong. Tahong pala to. Napansin ko lang, natitigan ko lang ngayon. Ayan oh, nakadikit sa mga bato. Ayan, napakarami, maliliit pa lang na tahong. Ayan. Ang dami nila, yung mga itim-itim na yan. Tahong pala yan. Ayan oh. Napakarami. Pag ito'y dum-, pag ito'y lumaki, nasa tamang sukat na to, pwede nyo nang makuha to, ma-harvest. Pero dito sa lugar na to, pinagbawal to kasi marine reserve tong lugar na to. So napakarami. Ang tanong nito, kung nasaan yung mga magulang nito nila. Ang dami oh. Libo-libo to kung bilangin mo to. Mabilang pa kaya to. Kahit calculator siguro nito, counting machine, di na kaya bilangin ito sa dami na to eh, oh. Hanggang doon. Paikot pa to doon. Yun. Ah, sa dami. So dito na nga tayo kabady, doon tayo galing kanina. So pinunta natin tong lugar na to. Ayan. So parang nabibiak yung bukid na to dahil lang sa tubig dagat na dumadaan-daan sa hampas ng alon. Ayan, kung makikita nyo, inaabot ng tubig yan. Posible naman na bar down lang yan. Naabot ng tubig yan eh, oh. So yan. May tagusan dito. Ayun, may tao sa taas, oh, nagbibisikleta oh. So ma- malawak na lugar to kung papasyalin mo. Kung ikutin mo to siguro buong araw mong lalakarin, hindi mo kaya matapos to. Malawak eh. Ang laki ng lugar eh. Yun oh. So ganito kaganda dito. Kung makikita nyo dyan oh. Yun, ah, ang dami mga nagbabike sa taas. So andito na tayo sa may yate. Ayan yung yate. Kung matatanaw nyo guys. Ayan yung yate ni Team Iaga. Pwede ganun tong kamera kasi maano siya sa liwanag ng araw. So ang ganda nga pala talaga dito. So try nating umikot dito sa kabila kung anong meron doon. So abangan nyo guys. So ayan na nga guys, dito yung sa kabila niya. Ayan, yan yung dagat doon. Ang problema guys, palubat yung battery ng GoPro ko. Hindi ko nadala yung spare ko nandun sa sasakyan na ginamit namin. So mapuputol tong video natin dito. Mamaya na natin itutuloy ulit pag makapalit ako ng battery. Pupunta kami sa kabilang lugar. Basta ito yung lugar dito guys, napakaganda. Dito yun. Kasi yung battery ng GoPro ko guys, seven percent na lang. Medyo matibay-tibay siya kasi seven percent gumagana pa rin. So ayan guys. So maraming maraming salamat guys sa panonood. And watch out sa inyo lahat. Thank you, thank you sa walang sawang support sa ating YouTube channel. So bye sa inyong lahat. Salamat. So meron nga ano dito mga kabady. Iwan ko kung anong tawag nito. May mga ano siya dyan o yan.
Pag, pag inihila mo tong ano, tong parang hawakan na to, yan, nabubukas siya. Pero hindi ko alam kung anong meron nito sa loob eh. Yun, oh. So may nakasulat kasi doon ano. Fold the, ano to? Feel the, feel free to fold the levers and scoop the sand. So ganyan bubukahin mo. So yun, ano, ano namang meron? Wala naman makikita. Para lang siyang salamin. Yan. So pabalik na tayo doon mga kabady sa ano. Kasi lubat na talaga yung camera ko. So ayan lang. So yun na nga mga kabady. At galing kami doon kaya sa baba. Yung mga kasabayan namin umakyat dito. Galing kami doon sa baba. Kung napansin nyo kayo na sa video, nandun kami. Yan. Ngayon, nakaakyat na ako dito, dito. Ayan, makita niyo yung mga puti-puti niyan, mga karnero yan, tupa. Yun pa doon. Yun, may nag-aakyat din sa bundok na yun. So maraming mga umaakyat dito mga kabady ko. Kanya-kanyang akyat kung saan mo gustong pumunta na side. Yun, yung iba kasi dito, so sumunod lang ako dito sa kanila. Yung iba nandun na, kung makita nyo, yung naglalakad doon. Ayan, nandun pa yung iba. Yan, mga makasabay ko yan, may mga buntis, may matanda na. Yun, yun yung hobby nila dito pala, mga akit-akit ng mga bundok, maglakad-lakad. So yun naman mga baka yun doon. So lakarin natin to. Papunta tayo doon banda. Yun. So yan yung tanawin doon sa baba. Doon, doon ka nanggaling. Ayan, paikot yan. Sana maikot ko to lahat sa kalakad, pati yan dyan. Try lang kung makaya. Ang oras ngayon natin dito is ten oh five ng umaga. So ayan. So maglakad pa tayo na maglakad kung saan mapunta nito mga kabady. Yan yung ibon na uhaw na. At uh, may dala naman tayong pang ano, kahit na kung mauhaw tayo, may dala tayong uh, camel backpack. May dala akong backpack. At nakapagpalit na rin ako ng battery ng GoPro. So kaya continue yung vlog natin. So ayan, iikutin natin tong bundok na to kung anong meron dito. So shout out sa lahat, abangan mamaya, babus. So ayan ang mga kabady, dito tayo sa may mga baka. Ayan, malapit ako sa mga baka na yan. Ayan, ang dami, pare-parehas ang kulay talaga. Yun. Tapos ayan pa oh. Dalawa na yan. So ang dami talagang baka dito mga kabady oh. Pwede daw siya, hindi sila harmful na mga baka, mababait sila. So pwede mo silang lapitan. Iba talaga, pare-parehas ang kulay lahat eh, oh. Parehas ng mga porma, puti sa ulo, tapos brown sa katawan, pare-parehas lahat ang porma. Tapos yung itim sinisiparit din nila. Ayan itong dalawa. Pwede siguro lumapit dito. Ayan. Hmm. Diba? Mababait sila. O, na yung number, number twenty-eight. May mga number pala sa tenga sila. So alam ng may-ari siguro nito. Nawawalan sila o wala. So yun lang mga kabady ko, at abangan nyo kasunod. Punta tayo sa ibang lugar doon.
So doon kami galing kanina. Bumalik na ako kabady at sobrang layo na. So babalik na ako doon sa parking lot. Ayan, marami na naman mga paparating na ibang grupo. Balik na ako doon sa pinarkingan at uuwi na ako. Babalik ako doon sa pinarkingan nila Ramil para magluto kami, kakain at pupunta na ibang lugar. Ayan. Balik na tayo. Kasi sobrang layo na nilakad ko. Doon. Umabot na doon. Oh. So shout out sa lahat.